Hello mga boss, mayroon tayong sirang busina dito. Pakita ko lang po kung kuwan. Pag mayroon kayong ganito, huwag niyong itapon. Sayang naman. Subukan po natin ayusin 'to, mga boss. Pakita ko lang po sa inyo kung paano gawin. Tara. Ayaw talaga, oh. Ayaw gumana. Pag mayroon kayong mga ganitong busina, huwag niyo munang itapon, suggest ko lang sa inyo para hindi kayo gumasto. Kasi mahal na ngayon yung busina, bibili na naman kayo ng bago. Pero depende, pag may pera kayo, pwede naman kayo bumili. Pero para sa akin, gagawan ko muna ng paraan 'to bago ako bumili kung sakasakali. Sayang yung pera, para makatipid naman. Okay. Una kong gagawin, lilinisan ko muna 'to para malaman natin kung may kuwan pa. Kung pwede pa. Kalimitan kasi nasisira dito eh. Yung mga ito, kinakalawang kaagad dahil sa panahon ngayon. Araw, umuulan. Minsan wala pang pinaparkingan yung motor. Kaya kalimitan na nagkakaroon ng kalawang 'to. Kaya subukan muna natin linisan 'to. Sakali. Baka sakali tumunog.
Sa mga may pambili, bumili na lang kayo. Pero sa wala, tiyaga-tiyaga muna tayo sa ganito kasi para makatipid tayo. Opo, doon ka lang, anak. Subukan muna natin. Pag tumunog kahit konti, a-adjust natin. Wala talaga. Wala talaga. Subukan natin testerin kung meron kuwan siya, polarity. Tignan natin sa times 10. Wala. Ayaw talaga. Linisan muna. Linisan muna ulit natin para kuwan, baka nagkaka-corrosion lang. Kalimitan dito yung kuwan eh. Kinakalawang agad. Ito.
Happy New Year nga pala sa lahat, boss. Bagong taon na pala. Paki-kuan naman, paki-like and subscribe. Pasensya na kayo, mga boss, kasi <clears throat> medyo maulan dito sa amin. Medyo maulan, kaya maingay. Pag tumunog to, okay. Makakatipid tayo nito pag tumunog. Wala pa rin. Dito tayo. Wala talaga. Ayaw talaga mag-response. Tanggalin muna natin to, mga boss, yung thread niya. Para malaman natin, baka mamaya naiipit lang to ng dumi. Saka palpagin natin. Napalo. Kinakalawang na yata sa loob to eh. Minsan kasi napapasok ng tubig to. Ito. Butas. Ayun, maraming dumi, oh. May dumi. Okay. Subukan natin ibalik, mga boss. Ito. Linisan natin to. Nagkaka-corrosion din to eh. Problema.
Papasok kasi ng tubig kaya kinakalawang. Subukan natin ipasok ulit, tsaka i-testing natin. Kung ayaw pa rin, may next step na gagawin tayo. Papaluin natin dito. Dito. So, mga boss, wala talaga, ayaw talagang tumunog kahit linisan na dito. Kinuskos ko na dito. Dito, kinuskos na rin. Wala na yung corrosion niya. Ayaw pa rin tumunog, mga boss. So, malakas na may battery na to. Malakas. So, subukan natin, oh. Oh, maapoy pa, oh. Battery, oh. Malakas yung battery. Wala talaga, ayaw talaga tumunog, oh. Kaya in-adjust ko na. Subukan natin sa kabila. Ayaw talaga, kahit spark, wala man lang konti. Kaya ang huli natin gagawin dito, ito, papalpagin natin to. Ito. Kaya papalpagin natin. Para, kasi minsan kasi kinakalawang na rin yan, eh, yung mga pinya sa loob. Napapasok kasi ng tubig to sa loob, eh. Ito. Papalpagin natin para matanggal. Papalpagin natin to. Ito nga pala, mga boss, papagpagin natin to kung sakasakali para matanggal yung dumi niya sa loob. Papalpagin natin ang screw dito, dito. Ito, ito, ito. Ito, ito. Papalpagin natin ang screw. Baka sakaling tumunog. Kasi minsan nakakalangan lang ng dumi to, eh, sa loob, eh. Kasi chinek na natin dito, kinuskos na natin dito, ayaw pa rin. Ngayon, titesting natin dito, palpagin. Palpag natin para, kuwan, yung negative at saka positive niya, matanggal yung nakakalang. Kasi minsan may nakakalang lang yan sa loob na dumi. Minsan nagkakakalawang kasi sa loob, minsan napapasok ng tubig. Kaya nagmo-moist, ganun.
Kaya nagkakaroon ng kalawang sa loob. Papalpagin natin. Yun, dami oh. Huwag mo lang lakasan kasi baka masira to. Nakagasket niya to para hindi mapasok kagad ng tubig itong plastic na to. Ito lang. Itong bakal lang. Ito. Siguro mga limang palo, limang one, ganyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay. Okay. Subukan natin ulit. Subukan natin ulit, mga boss. Kung ayaw pa rin, wala tayong magagawa kundi buksan to. Sige. Pag tumunog kahit konti, okay, adjust na lang natin ulit dito. Ito yung adjustment kung ano gusto mong palakasin, pahinain, ito. Uy, ayaw pa rin. Yan. Subukan na lang natin dito. Ito mga boss, adjust lang natin to. Baka mamaya nagkakuan lang. Adjust natin ng konti. Ayan. Konti lang. Ayan. Subukan natin ulit. Ayun. Lakas. Adjust lang natin ng konti, mga boss. Dito. Para lumakas siya. Ito yung palakasan niya. Ito yung kanya para lumakas. Ayan. Ito pa. Kabila naman dito. Kabila. Pabalik. Okay. Okay. Malakas na ulit, mga boss, yung busina na sira. Nakatipid na kayo. Pag ganito, pag may sira kayong busina, huwag nyo nang itapon, huwag mo nang itapon. Baka sakali mapakinabangan pa. Yung may pambili, suggest ko sa inyo, pwede naman kayo bumili. Pero katulad ko na medyo kapos, gusto ko dini-DIY ko muna yung gamit para sakasakali makatipid naman ng konti. Yun lang po, mga boss. Maraming salamat ha sa panonood. God bless po sa lahat. Happy New Year po. Paki-click na lang po yung button at saka yung paki-subscribe na lang po. Salamat po. Maraming salamat. Thank you po.